Kamusta mga maka-full court? Halina at pag-usapan natin yung grabe ang hustle at defense ni Max Christie laban sa Pelicans. At si Christie daw ang nagpapanalo sa Lakers ayon kay Coach J J Redick. Pero bago yan, ang Lakers ay nangangailangan ng mas maraming talento upang makipagkumpetensya sa pinakamataas na antas sa Western Conference. Maaari nilang galugarin ang merkado ng kalakalan upang gawin iyon ng eksakto. Nabanggit ni Dave McMenamin ng E S P N sa isang kamakailang paglitaw sa Hoop Collective Podcast na ang mga sentro tulad nina Jonas Valanciunas at Nicolas Claxton ay maaaring mga opsyon para sa Los Angeles. May pangatlong pangalan ng binanggit ng insider na may pinakamaraming kahulugan dahil sa limitadong pag-aari ng Lakers. Narito ang trade na kayang gawin ng Lakers habang binibigyan pa rin sila ng upside na hinahanap nila. Lakers potensyal na kalakalan para kay Robert Williams the third. Sinabi ni McMenamin na si Robert Williams the third ay maaari ding nasa radar ng Lakers. Ang twenty twenty-two All-Defensive Center ay bumalik kamakailan sa lineup ng Portland pagkatapos ng isa pang pinsala at mahusay siyang naglaro hanggang ngayon. Nag-average siya ng twelve point zero points, five, seven rebounds, one point seven assists, one point seven steals at one point seven blocks sa loob lamang ng eighteen point zero minuto bawat laro. Ang Lakers ay tumatakbo sa itaas ng unang apron ng salary cap kaya hindi sila makakakuha ng mas maraming pera kaysa sa ipinapadala nila sa isang trade. Mayroon din silang limitadong draft pick para makapagtapos ng deal. Mayroon silang dalawang first round pick apang ilipat na kung saan sila ay lubhang nag-aatubili na makipaghiwalay, higit pang magagamit ang limang second rounders at tatlong first round pick swaps sa kanilang pagtatapon. Hindi na nila kailangang lumubog sa halos lahat ng basing iyon para makuha si Williams. Makukuha ng Lakers sila Robert Williams the third at Dalano Banton. Makukuha naman ng Portland Trail Blazers sila Gabe Vincent, Jalen Hood Schifino at limang second round pick. At samantala, grabe ang hustle at defense ni Max Christie laban sa Pelicans. At si Christie daw ang nagpapanalo sa Lakers ayon kay Coach J J Redick. Isa sa naging malaking factor ng panalo ng Lakers noong laban nila sa San Antonio Spurs ay dahil sa solid game ni Max Christie na gumawa ng eleven points, three rebounds, two steals at one block shot. Ayon nga kay Coach J J Redick, kung palagi daw ganito ang laro ni Max Christie, hindi niya daw ito tatanggalin sa rotation. Ay kahapon sa laban ng Lakers kontra Pelicans, dahil wala si Cam Reddish na nagkaroon ng injury, ginawa nga po si Max Christie bilang starting shooting guard ng team kung saan nabigyan ito ng thirty minutes playing time. Kung anong iginanda ng shooting ni Max Christie noon sa Spurs, siyang alat naman ng shooting nito kahapon kontra sa Pelicans dahil nagkaroon lang ito ng one of six shooting sa field at nagtapos lang na may two points. Ganun pa man, binawi naman ni Christie ang kanyang laro sa depensa na nagkaroon ng two steals at one block shot.
At after ng game, pinuri nga po ng Lakers coach Max Christie. Ayon kay Coach J J Redick, grabing depenso daw ang ginawang ni Max Christie sa buong laro at ang pagtapik na ginawa daw nito sa bola noong huling mga segundo ang nagpapanalo sa kanila.